So ngayong araw na to mga sir, samahan nyo ako. Papalitan natin ng uh, L E D backlight yung ating cluster panel. Dahil yung ilaw natin na park light, kung di nyo napapansin, madilim na dito sa part na to, meron siya mga ano na, meron na mga patay na mga L E D dyan. Tsaka nagloloko yung sa signal light natin. Nagbi-blink-blink, so ibig sabihin yung nabili kong L E D hindi tumagal. So papakita ko sa inyo yung process kung paano papalitan and then kung ano yung gagamitin natin na pamalit dyan. So yan nga, no, pinakita ko sa inyo yung ating gagawing project ngayong araw na to. So samahan nyo ako and then papakita ko sa inyo kung paano natin papalitan ito. Siyempre, meron tayong babaklasin dito dahil ang panel gauge o yung mismong cluster panel nitong ating Starex ay hindi ganun ka-accessible. Di katulad ng mga modelo sa sasakyan ngayon na madali na lang tanggalin. So ito, meron tayong tatanggalin dito, yung pinaka-dashboard mismo na cover niya. Kailangan muna nating alisin para makuha natin yung pinaka-cluster panel. So tara, samahan nyo ako, tuturo ko sa inyo kung paano natin tatanggalin ito. Let's go! Okay, so dito sa ating Starex, yan, may tatanggalin tayo ito nga, itong ating mismong dashboard na to. Kasi buo yan, hanggang dyan. Dahil naka-cover siya dito. Uh, accessible lang yung ating cluster panel pag natanggal na natin ito. Pero di natin siya tatanggalin ng buo kasi medyo mahirap. Dahil yung ating head unit, maiksi lang yung mga wiring yan sa likod. So parang ililihis ko na lang siya para makuha natin yon. So anyway, ang una natin gagawin, tatanggalin muna natin itong uh, parang holder, ano, mga ano na to, accessories holder na yan. Dahil may tornilyo dito sa loob. Yan, dyan, meron dyan. Kakalasin din natin itong ating clock dahil meron tornilyo din dun sa loob niyan at may wiring yan. So kailangan natin alisin. Then dito, ayan, may nakatago dito na isang tornilyo. Ayan, meron ng tornilyo isa. Tapos dito sa kabila, meron siyang tornilyo dito. Pero ito sa akin wala na. Ayan dito, may tornilyo yan dito. Pero wala na yan. Hindi na, hindi na siya makaano dyan. Hindi na, wala na, nawala yung tornilyo dyan. Hindi ko alam kung bakit. Pero meron dito sa ilalim. Yan dito. Diyan. And then dito sa dalawa sa taas, meron dito. Dito, yan, dalawa yan. So yan, pag natanggal mo na lahat yan, pwede na natin tanggalin ng buo to. So tara, kalasin muna natin. So dito gagamit tayo ng tool. Siyempre, kailangan natin gumamit ng tool. So meron tayong screwdriver dito. So una ko munang tatanggalin is itong tornilyo dito. Ingat lang kayo sa pagtanggal nitong uh, dashboard kasi nga sa tagal na ng panahon, itong ano na to, dashboard na to, malutong na to, madali na mag-crack to. So ang pagtanggal nito talagang hindi sinusungkit, talagang kamay lang. Kontrolado lang ng kamay kasi pagka sinungkit mo yan, baka mamaya tamaan mo yung part na saan malambot na, eh madurog na bigla yan. So mangyayari yan sa'yo, bibili ka ng panibago, pagkano rin ng isang ganyan. So as much as possible, ma-preserve natin to. Ito lang medyo mahirap to sa clock. Ang ginagawa ko dito, meron akong flat na Parang screw to eh. Tapos sinusungkit ko dito sa gilid yan. Yun, umangat na siya. Ito lang ang mahirap sa part na to. Dahil yung aking ten inch na, itong ating ten inch na screen, eh nakaharang sa kanya. So may diskarte to kung paano to. Ano, aangat ko lang ng konti. Yun, oh. Ayan, oh, may wiring siya sa likod, di ba? One down. Tapos sa clock, meron din dito isa ito na sa likod niyan. Pag tagtanggal mo ng clock, yan, meron dyan mismo. Ito, ayan, oh. Ayan, so tanggalan natin. Then dito, ayan. Dito sa gilid, dito, banda sa baba. Dito, meron dito eh. Isa. So, dalawa na lang. Ayan, oh, ito. So, meron dyan dalawa. So, ayan, meron pa palang isang kailangan gawin. So, ibababa natin itong manibela. Ito, may lock yan dyan. Baba natin yan. And then, tutulak natin pababa itong manibela. Yan. Tapos, ilalak natin. So, subukan natin ng hatakin ito. Unti-unti lang. Natin. Huhug. Ayan, huhugot na. Yan. Yun. So, ayan. Kaya nakita nyo, gumagalaw na siya. Oh. Ayan na. Oh. Oh, ayan. Ayan lang siya. So, ayan. So, hindi na natin matatanggal ng buo ito. So, kailangan ko lang naman yung cluster panel natin. Kasi yun lang naman ang ano natin dyan. Yun lang naman ang importanteng gagawin natin dyan. So, ang ginagawa ko lang is ginaganito ko. Ayan, nililinis ko lang ng konti. Ayan. Para magka-room lang ako dun sa cluster panel. Ayan, dito sa mismong cluster panel na to, meron tong apat na tornilyo. Dito, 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 tsaka dito sa taas. Yan, natatakpan lang. So, iingatan nyo lang na kalasin ito sa ganitong model ha. Kasi itong reset odometer na to, ayan o, meron siyang reset odometer. Pag tinanggal mo siya at then binaba mo siya ng konti, kailangan wala siyang tatamaan dito kasi baka mag-reset siya bigla. So magsi zero zero yan. So yun ang iniingatan ko kasi ginagamit ko yan as a counter or pang-count dun sa mileage nung or sa tinakbo nitong sasakyan para alam ko kung kailan ako mag-exchange oil or sa pag-compute ng fuel consumption. So dyan ako gumagawa. Dyan ako tumitingin ng reference. So ayan, kakalasin ko muna yung uh, cluster na to. Okay, so ito na, tanggal na natin yung ating cluster panel. Ayan na siya, ayan na itsura niya. Okay, so tatanggalin ko yung mga L E D na sa tingin ko eh, na pinalitan ko nung last time at hindi ko na gagamitin ulit yon. Hindi ako mag-replace ng mga busted lang. Lahat ng mga nilagay kong L E D, papalitan ko lahat yan kasi baka mamaya eh biglang sila naman yung masira or bigla na lang sila mapunde. Sayang ang trabaho natin. Papalitan ko na lang, may papalit ako sa kanilang mas maganda. So ito yung likod niyan. Ayan. Ayan nga pala yung itsura niya, may apat siyang wire.
Kasi automatic to, so apat ang wiring nito. Ito yung para sa lever. Sa lever indicator to eh. So apat talaga ang wiring yan. So tara, pakita ko sa inyo yung papalit kong L E D lights. So ito nga pala yung nabili ko sa uh, Shopee, Opera ang kanyang brand. White ito, ten pieces. And then nag-back up ako ng ano, just in case magsawa ako sa white, meron akong yellow. Tignan natin mamaya kung ano yung itsura ng yellow tsaka ng white para malaman ninyo yung difference niya. Anyway, hindi pa namin, hindi pa naman natin i-fix to pagkalalagay natin doon.
So ito, meron tayong sample dito na isang uh, cluster panel. So para palitan yung mga L E D bulb ng background dun sa pinaka uh, fascia cluster natin, anim yan, itong dalawa, itong dalawa, tsaka itong dalawa. So madali lang naman siyang palitan. All you have to do is iti-twist mo lang ito. Like for example, kuha tayo isa. Yan, twist mo lang ng konti, counterclockwise, and then makikita mo na may bulb, di ba? So tatanggalin mo lang yung bulb, then kakabit mo yung bulb na nabili mo, and then kabit mo lang siyang ganyan. Hanapin mo lang yung notch, and then twist mo lang siya. Yan, okay na. Ganun lang siya kasimple. So in any case na hindi umilaw yung nilagay mong L E D bulb, hindi yan sira once na in-install mo to. Ibig sabihin lang nun is baliktad yung L E D na pagkakabit mo. So kailangan mo tanggalin, and then ibaliktad mo lang. Ikot mo lang ang turn yung L E D. So pagkaka-install mo rito, and then balik mo ulit siya. So by that time, syempre iilaw na yon. Dapat umilaw na siya. Kasi kung di pa rin siya umilaw, ibig sabihin, it's either sira yung bulb na nabili mo or yung contact dito, ito, hindi nag, hindi nag-ano, hindi nag-ko-contact ito dito. Kasi meron yung ter-, may contact yan dito, ayan, oh. Yan. So the reason why din kung bakit kailangan T five ang bulb na ganito kaliit lang kasi yung butas na to, ayan oh. Hindi papasok yung T ten na L E D dyan, masyado maliit itong butas na to para sa T ten. So dapat T five lang, ayan, saktong-sakto lang yan. So yan, ganun kasimple lang.
So ayan, napalitan ko na ng mga L E D, tetestingin natin ngayon. Ito puti yung kinabit ko. Ngayon kung may makita tayo dyan na dead, uh, spot o kaya walang ilaw, ibig sabihin baliktad lang yung pagkakabit ng L E D. So pabaliktad din na lang natin yung kanyang pagkakabit para umilaw siya. So testingin natin. Okay, so may baliktad dito, dito, tsaka dito. Pansin nyo, walang ilaw. Oh. Yan, so dalawa. Itong dalawa na to. Tsaka yan. So wala siyang ilaw. So babaliktarin ko lang para makita natin yung full potential ng L E D. Dali lang. Okay, so ayan. Puting-puti. Ang ganda, di ba? Ang lakas. So testingin natin. Since dito tayo ngayon, yung ating... Okay, yung sa signal light naman natin, baliktad ang pagkakakabit ng L E D. So papalitan na natin, babaliktarin natin yung wala. Oh. Naka-hard start na yan.
Walang ilaw doon. So baliktarin natin. Okay yun. So binaliktad ko na yung sa signal light. So testingin natin ulit. Open natin ang park light. Okay, nag-open lahat. Ang ganda, di ba? And then ngayon naman yung ating signal light. O ayan. Lakas, puting-puti. So ayan, ang ganda, di ba? Ang ganda niya. So tetestingin ko, tingnan natin kung ano mas maganda, puti ba or yung dilaw, para may idea rin kayo. And also, maganda rin sa Starex na to kasi may dimmer to. So kung nalalakasan kayo sa ilaw ng L E D, yung ganyang klaseng ilaw, lalo na pag sa gabi, may dimmer sa gilid yan ito. Ayan. So di-dimmer lang natin yan. So ayan, medyo ano ng konti yung ano niya. Medyo malakas lang kasi yung sikat ng araw tsaka yung liwanag, pero may dimmer to. Ayan, gumagana yan. Ayan. Sa gabi natin malalaman yung potential ng dimmer na yan. Pag in any case gusto natin siyang palitan or hinaan. So ayan, palit muna tayo ng dilaw. Tignan natin, papakita ko sa inyo kung ano itsura. So ito yung effect ng dilaw. Ayan, ganyan siya. Medyo nalalabuan ako. Tsaka sa mata ko, na, na-strain yung mata ko sa dilaw. So gagawin ko na lang is gagawin ko na lang siyang puti. So anyway, at least nakita ninyo yung itsura ng puti, 'di ba? Tsaka ng dilaw. So decide kayo kung ano mas gusto ninyo sa dalawa, yung puti ba o yung dilaw. So tignan ninyo kung ano yung mas suitable para sa inyo, especially sa driving condition pag gabi. Kasi na importante, ginagamit natin ang park light natin sa gabi lang. Or pagka may uh, medyo maulan, mga ganyan. So mas maganda siguro kung iputi na lang natin siya, mas malinis tignan. So balik natin ulit sa puti. So ayan, balik ulit tayo sa puti. So maganda talaga ang puti, napakalinis yung tignan. Ayan. So ayan, stay na lang tayo sa white. Okay, gumagana pa yung ating signal light. So ngayon, babalik lang natin ulit lahat. Reverse process. So double check na lang natin kung ano yung pwede natin gawin habang naka-open tong dashboard natin. Kung meron tayong gusto i-check, yung mga vent ng aircon, mga wiring kung ano man na meron dyan. And syempre, yung dun sa ating ano, mga wiring dito, do double check natin lahat yan na make sure na gumagana lahat siya. Okay, so syempre, para ma-check natin na gumagana lahat, dahil nagka-class tayo ng cluster panel, baka meron nabunot dyan, hindi natin alam. So may nabuti kong start na lang yung ating engine. Okay, so yan. Okay, may ilaw lahat. So ating par yung ating ano, hazard gumagana, fog lamp. Okay, gumagana ang ating fog lamp. Yung room lamp gumagana, defogger gumagana, aircon. Siyempre gagana. Okay, so lahat gumagana, pati yung clock natin gumagana. Reset ko na lang yung sa tamang oras natin. So everything else is working. So ayan, good. So lagi niyong gagawin i-check before and after nyong pagpalit ng anything na ganito. Pag kinalas niyo yung ating dashboard, kailangan i-double check mo muna. Para pag in case na binalik mo na lahat at merong certain na hindi gumana, alam mo kung saan yon at alam mo kung ano yung hindi gumagana na yon.
So hindi ka mag, uh, mahihirapang manghula o hindi ka mahihirapang maghanap kung ano man yun. Yan. So okay na. Okay na yung ating uh, pinalitan. Ang ganda, liwanag niya, grabe. Okay, so mga sir, sana nagustuhan niyo ang ating video na ginawa natin ngayong araw na to, dun sa pagpalit lang ng ating ano. Actually, dalawa yung na dalawa yung naturo ko sa inyo kung paano tanggalin yung ating dashboard, yung pinaka-dashboard ng Starex, and also kung paano uh, palitan yung L E D light. O paano, paano yung ano, paano yung itsura pagka pinalitan yung L E D light ng mga ating cluster panel o yung pinaka-fascia cluster natin. So yan, make sure lang bago nyo gawin ito, meron kayo naka-ready na L E D light. Yung size na sinabi ko sa inyo is T five rice bulb. Yan, yan yung pinaka-safe na size niya na pwede mong gamitin kasi pag gumamit ka ng mas malaking L E D, although tama yung socket niya, pero malaki yung pinaka, uh, L E D niya, baka hindi mag-fit doon sa butas, maliit lang kasi yon. So ang mangyayari sa'yo is kakalasin mo ng buo yung lahat ng mga na, uh, instrumental panel. Sa harap ka magkakabit. Mas matrabaho yun kasi kalaskabit ka, kalaskabit ka, and then pati yung wiring sa likod, ganun din ang gagawin mo. Pagka may walang ilaw dyan, babaliktarin mo rin yon. And matrabaho, baka magkamali ka pa, masira mo pa yung mismong mga cluster panel, yung mismo mga instrumental panel na mismo, kasi meron lang yung certain na higpit. Dahil nakasira na ako actually ng isang ganyan. Kaya yung ginagamit ko ngayon na ano dito is ano na to, uh, surplus na yung ibang parts dito. Okay, so sana nagustuhan niyo yung ating video ngayong araw na to. And kung nakatulong ako sa inyo, don't forget to like, subscribe, and comment down below regarding sa video natin ngayon. So again, stay safe and I will see you on my next video mga sir. Peace out. Mm. May lamok.